Ang Bicol River ang ikawalong pinakamalaking ilog sa bansa. Umaagos ito sa timog kanlurang bahagi ng Luzon at binabaybay ang Camarines Norte, Camarines Sur at Albay sa Bicol Region. Kaya naman todo bantay rito ang Bicol River Flood Forecasting and Warning Center ng PAGASA sa mga panahong tuloy-tuloy ang pag-uulan. Kapag umapaw kasi ang Bicol River, posibleng bahain ang malaking bahagi ng Camarines Sur at mga karatig lugar nito.
Pagkatapos na nag-overflow na yun dun sa, kumbaga sa confine na ano nila, lugar, pupunta na yun, saka lang yun pupunta sa river. Tapos pag nandun na sa Bicol River, doon natin mamomonitor kung tumataas nga yung water level na nasa, kasi i-rate natin yun kung gradual siya hanggang sa maging rapid.
Ayon sa datos ng PAGASA, light rainfall lang o hindi tataas sa two point five millimeters per hour ang average rainfall intensity ng ulan sa Bicol sa ngayon. Kaya walang dapat ikatakot ang mga residente na malapit sa ilog. Pero hinihimok pa rin ng ahensya na maging alerto ang mga residente sa pagbabago ng panahon na posibleng magdala ng walang humpay na pag-uulan.